May dulot na problema sa kapayapaan at seguridad ng bansa ang pagbabago ng foreign policy ng kasalukuyang administrasyon. Ito ang sinabi ni Foreign Relations expert na si Sass Rogando Sasot nang tanungin sa kanyang reaksyon ukol ng isinagawang hakbang ng Maisug o Hakbang ng Matapang Prayer Rally sa Cebu, dala-dala ang slogan na Transparency, Accountability, Peace and Security.
From, from an international relations perspective, there is we have a peace and security problem. And, and of course, ito yung <laughs> pagbabago ng foreign policy ni Bongbong Marcos na, um, na hanggang ngayon ay ayaw nilang tanggapin na mali itong kanilang tinahak na direksyon. Yung, um, Economist Intelligence Unit na nag-release ng report last year na we are now the most vulnerable country in Asia geopolitically. And prior to that, we were we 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 were not, no?
Ayon kay Sass, konektado sa international relations ang energy at food security. At sa mga panahong ito, may kinakaharap na problema dito ang Pilipinas, kaya apektado rin ang relasyon nito sa ibang bansa. Inihalimbawa din ni Sass ang komento ng isang opisyal ng gobyerno tungkol sa Russia.
Wala naman tayong away sa Russia, but we hear a government official, si Commodore uh, Tarriela, now mentioning uh, uh, Russia as uh, some sort of an enemy of the Philippines. And, and these are short-sighted um, assessment of the situation. And perhaps they are still thinking that the United States, which has been in our country for over one hundred years,
Ayon kay Sass, hindi pa rin nagbabago ang lipunan ng Pilipinas simula pa noong panahon ng mga Kastila.
the Philippine society right now, if you're going to read the books of Jose Rizal, is still the same society. That's how we haven't yet progressed as a nation. So yung transparency and accountability, of course, this is very relevant right now, especially sa kung ano-anong ginagawa nila sa pera ng taong bayan.
Pagdating naman sa bilyong-bilyong ayuda na inilaan ng gobyerno para sa taong twenty twenty-four, ayon kay Sass, dapat ay inilaan na lang ito para suportahan ang industrialisasyon at modernisasyon ng Pilipinas. Hindi rin naman anya maresolba ang kahirapan dahil sa pagbibigay ng ayuda.
So itong walang humpay na ayuda, hindi natin alam kung saan ito patutunguhan, no? Uh, ito ay politikang nakalipas na. Walang bansa na umunlad dahil sa pagbibigay ng ayuda. Napakalaki ng ayudang ibinibigay, Admar at Jade. And if this money has just been used in order to support the industrialization of the Philippines and modernization, we could have been much better.
Pinuna din ni Sass ang budget na inilaan para sa kontrobersyal na ayuda para sa Kapos ang Kita Program o A K A P ng Department of Social Welfare and Development na nagkakahalaga ng twenty-six point seven billion pesos. Ipinaliwanag din niya kung paano nagdurusa mga middle class na Pinoy sa pamimigay ng ganitong kalaking budget para sa ayuda.
Kawawa dito ang middle class.
You know, um, kasi ang middle class kasi wala naman kasi itong opportunity in order for them not to pay taxes, no? Um, lalo na yung mga working class, automatic binabawas sa sweldo nila yung tax. Eh, yung mga nasa upper class, saka yung mga uh, mga nasa lower income bracket na exempted sa taxes, ay hindi hindi nila hindi sila masyado naapektuhan nito. Although lahat naman ng tao nagbabayad ng tax, but we're talking here about income tax, no? Tax that is deducted from your labor and not from your consumption. And this now um, redounds or um, reflects of what we are as a nation. What are we promoting to our fellow Filipinos and to the next generation of Filipinos with this constant ayuda?
Mhm.
That you need the, di ba? Uh, we, we are promoting a culture of mendicancy.